Kahit ilang beses nang pinagbantaan ni Chinese President Xi Jinping ng military conflict sa West Philippine Sea, walang paki dyan si Pangulong Bongbong Marcos. Dito sinabi ni PBBM na hindi siya nababahala sa mga babala mula sa China. Aba, apakatapang ni Pangulong Marcos. Pero ba't ba hindi tayo dapat matakot sa China? Parang wala naman kasi silang sinabing totoo. Puro kasinungalingan lang ba? Pero sa kabila ng mga pagbabantang babala mula sa China, ang mas mainam at epektibo raw na gawin ika ni PBBM ay paghandaan na lang ang mga posibilidad na pagsabog ng gulo. Na yan ang kasalukuyang ginagawa ng Philippine Army at Philippine Air Force. Habang nagsasagawa ng Enhanced Defense Military Capability ang militar, nagsasagawa naman ng massive missile airstrike ang Philippine Air Force at US Air Force.
Statement of President Xi Jinping urging the armed forces to coordinate preparation for military conflicts at sea, protect the country's maritime rights and interests, and development of the maritime territory. What's your take on this, Mr. President?
Quite frankly, I don't think there's anything new there. That's what they've been doing already. They have defined the 10-dash line, and they continue, in their view, to defend it. We, for our part, continue to defend what we and the international community has recognized as our maritime territory. I'm not surprised, but we will have to continue to do what we can to defend our maritime territory in the face of perhaps a more active attempt by the Chinese to annex <laughs> some of our territory.
Panahon na ata para humingi ng sorry ang Chinese government. Buong mundo na ang nakakaalam sa marahas na pambubuling ginagawa ng China. Dito muling nanawagan si Chinese spokesman kay Pangulong Bongbong Marcos na itigil na raw ni PBBM ang pagsira sa magandang pangalan ng China. Kitang-kita mo sa mukha ni spokesman na tila nagmamakaawa na to kay PBBM. Dito muling nakikiusap ang China. Nakausapin naman daw ni PBBM ang China sa mabuting usapan. Hindi yung sinisiraan ng sinisiraan ng China sa international community. Literal na iyak ang China dito. Alam na kasi ng buong mundo ang tunay at pangit nilang pag-uugali na sobrang bastos pa.
Lakas ng pressure na yun. Nang
Nagpapanik na sila. Hindi na nila alam kung papaano re-resolbahin ang gulong pinasok nila. Kala siguro nila ay mauuto nila si Pangulong Bongbong Marcos gaya ng pang-uuto nila kay Duterte.
称中方把断续线内海域都据为领土，菲方应停止对国际社会的误导，停止借南海问题挑起争端，借外力破坏南海地区的和平稳定。
在处理南海问题上，中方坚定维护自身的领土主权和海洋权益，同时愿继续同有关直接当事国在尊重历史事实的基础上，通过谈判协商，妥处涉海矛盾分歧。在分歧解决前，也愿同有关直接当事国共同努力，管控好海上局势，积极开展涉海合作，实现互利共赢，共同维护南海和平稳定。
Kung ako sa China, magsusorry na ako sa Pilipinas. Malay nila, tanggapin ni PBBM ang pakiusap na ito at magpatuloy muli ang usapan sa oil at natural gas exploration. E di kahit papaano, may kikitain kayong mga Intsik. Pero kayo, pabor ba kayong hindi na dapat kausapin ni PBBM ang China? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.